Hi guys, good morning. Shout out sa inyong lahat. Pakita ko sa inyo yung kagandahang view sa probinsya. Ayan, kamaisan guys, oh. Yung mga mais guys. Ang lawak ng mais nila dito guys. Ito yung mahanap buhay sa probinsya guys. Ayan ang magandang view. Ang magagandang view, ayan.
Kapag si Papa Jesus na.
Ayan. Malawak yung kamaisan dito guys. Yan, kabila, mais.
Kay ko. Doon ba siya
Ayan guys. Ang ganda ng mga view sa probinsya guys. Ayan oh. Mga mababa pa yung mga mais nila guys. Pero ang tataba oh. Ayan. Itong sa likod ko guys, tubo. Ayan guys oh. Katubuhan.
Kuya po na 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 may turo ina ko. Nandun. Nandun. Itong tapos islay. Kay pakaon sa mga karabaw. Kanamo kanina pa.
Ito yung hanap buhay nila dito guys, mais.
Nakaon niya sa karabaw.
Magtatanim ng mais.
Ang kuno ang iya ko karabaw.
Mais.
Nakaon na. Gani.
<clears throat> Ang tataba ng mais nila oh.
Tumukid pa. Ay, paturo sa bukid to.
Sa kabila, maisan din.
Ito mga karigo. Ito.
Ang lawak ng maisan nila dito. Yun, mais din doon sa kabila. Sa may bundok, mais din. Yan guys.